Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang mga magkakasalungat na pahayag ng mga opisyales sa PBBM administration tungkol sa pangako ng Pangulo na pababain ang presyo ng bigas 20 pesos per kilo. Okay, itong mga nakaraang budget hearing sa Kongreso, nag-present ang Department of Agriculture ng kanilang budget at ang sentro ng tanong ng mga kongresista ay tungkol sa pangako yung 20 pesos per kilo presyo ng bigas. Matutupad ba? Magkakaroon ba tayo ng rice self-sufficiency? Yan yung tanong. Yung tatlong undersecretaries ng Department of Agriculture na nag-attend sa budget deliberation, ang sagot nila is question mark. Walang klarong sagot na yes or no. Hindi nila sinabing hindi, hindi kaya. Hindi rin nila sinabing kayang abutin. Ibig sabihin, ano, alanganin, there's a lot of uncertainties tungkol sa pagtupad ng pangako. Okay. Eh, pagdating sa isang opisyal ng gobyerno, ang ating National Economic Development Authority Chief, Arsenio Balisacan, nagsabi siya nga, it is possible, pwede. Yun. So, yun ang sinabi ko, magkasalungat. Ang taga-DA, alanganin. Depende daw. <laughs> Nung ipursige ng mga kongresista kung kaya o hindi, sabi nila, it's only the president who can answer. Dahil siyang gumawa ng promise, ganon. Eh dito naman sa NEDA Chief, it is possible. So magkasalungat. Ang tanong, kanino tayo maniwala? Sa NEDA Chief o dito sa tatlong USEC na nagsasabing alanganin?
Okay, dito muna tayo sa USEC ng DA, ano? Ang USEC for rice industry ngayon, itong si Usec Leo Sebastian. May nabasa akong mga articles na talagang scientist itong si Usec Sebastian at magaling siya sa rice production, rice industry. To a point na ano, napunta siya sa Vietnam. At itong si Usec Sebastian, isa siya sa naging consultant ng Vietnamese government at siya ang isa sa dahilan kung bakit ang Vietnam ngayon ay rice exporting country. Panahon ni President Marcos Sr., maraming mga Vietnamese students pumunta sa Pilipinas, nag-aral ng rice production technology. Bumalik sila sa Vietnam at yun, in-apply ang pinag-aralan. So unti-unti, galing sa pagkalugmok sa giyera, naku, nakabangon ng Vietnam. Mas asinsado na sila kaysa sa atin. At yung rice production nila, ano, maro. <laughs> Hindi sila nagkumpiyansa, kinuha nila itong si Dr. Leo Sebastian as their rice consultant. At yun, boom! Very successful ang Vietnam sa kanilang rice production. And because of this, nabasa ko, ang Vietnamese government nagbigay ng isang natatanging award. Nakalimutan ko na, may award na ibinibigay ng Vietnamese government sa mga foreign individuals na nakatulong ng malaki sa kanila. At yun ang natanggap ni Dr. Leo Sebastian. Magaling talaga itong Usec Leo Sebastian. Kaya maganda yung siya na yung inilagay na rice, Usec for rice industry, something like that. Siya na ang in charge na by the end of 2028, end of term ni PBBM, magkaroon ng rice self-sufficiency. Okay. So, nung tinanong ng mga kongresista, are we sure of having rice sufficiency, self-sufficiency by the end of PBBM's term? Yung hindi na tayo mag-aangkat.
Yung kung hindi man tayo mag-export, at least hindi na tayo mag-angkat. Ibig sabihin, we can produce what we need. Ang sagot ni Usec Sebastian is walang kasiguruhan. Kasi maraming factors na i-consider. And I agree with him. Yung nabasa kong article nga tungkol dito sa rice self-sufficiency tungkol kay Dr. Leo Sebastian. Ang daming factors. Number one, leadership. Kung bakit successful ang Vietnamese government sa kanilang rice production because of their leadership, yung governance. Iba ang governance style ng Vietnam, iba sa atin. Sa atin, masyadong democratic. Sa Vietnamese, medyo may pagka dictatorial. Oh, maalala ko, panahon ni President Marcos Sr., supisyente tayo ng bigas, exporting country pa tayo. Bakit naging successful tayo noon? Eh, martial law eh. Isang utos lang, gumagalaw lahat. Takot magloko yung mga opisyalis dahil nandyan yung very strong leader in the person of President Marcos Sr. na walang hangarin kundi pagsilbihan ng kanyang kapwa Pilipino. Yun, ang governance natin nung Marcos Sr., malakas, strong will, martial law. So, ang Department of Agriculture noon and other agencies, LGUs, wala pang LGU, mga mayor, gobernador, sumusunod. Isang utos lang, sumusunod. Anong nangyari? Exporter tayo ng bigas. Ganyan din sa Vietnam. Strong leadership. Eh tayo, ano sa tingin nyo? Strong leadership ba ang ating Pangulo? O kayo nang sumagot. <laughs> Merong strong woman. But the president, I don't know. Kayo na. Hindi ko na-expound. Kaya, I can understand Usec Sebastian kung bakit hindi niya ma-categorically say na pwede. Kasi, ano lang siya, very practical, tinitignan ang sitwasyon. Maraming sitwasyon sa ating bansa na parang balakid doon sa rice self-sufficiency target ng ating gobyerno. Maraming balakid yung bigas maipababa 20 pesos per kilo. So yun, leadership. Pangalawa, good governance.
Dito, sa bansa natin, di nalingid sa kaalaman ng lahat, talamak ang korupsyon. Lalo na sa Department of Agriculture. How about Vietnam? Hindi ko sinasabi na perfect government sila. Kailang, tingin ko, mas mataas ang performance ng Vietnamese government when it comes to good governance, yung corruption. Kung ang sistema natin sa ngayon, kaliwat kanan ang korupsyon, wala po tayong maaasahan na rice self-sufficiency by 2028, wala po tayong maaasahan na bababa ang presyo ng bigas from its level now papuntang 20. Gusto ko sana na matupad yung pangako ng Pangulo. Kasi magandang pangako eh. Maraming matutuwa, ay nung kampanya pa lang, election, marami nang natuwa, maraming naniwala eh. Kaya lang ngayon, marami nang frustrated, dismayado. Kasi instead na, anong level ng presyo ng bigas nung kampanyahan? Nasa 35 hanggang 40. Yan ang presyo noon. 40, sabihin mo na lang, pinakamataas. So ngayon, umakyat na, 50 pa do, papuntang 60. So kailan pa bababa? Okay, sana ako, maligayan ako, I believe marami ng Pilipinong maligaya, kung maipababa yung 40. Kung mag-standby sa 40, palagay ko, okay na yun sa mga kapwa ko Pilipino, lalo na sa mga laylayan. Kung maipababa nila ng 20, mas maganda pa. O kahit 25 na lang, kahit 30 na lang, mas maganda pa. Ano sa tingin nyo? Kaya pa ba ng ating gobyerno karon na pababain from 50, 60, going down to 25, 20? Ayokong magbigay ng rosy picture, yung magandang analysis. Tingin ko napaka-imposible. Mahirap. Kailangan mag-start sa leadership. Yung strong will na wala nang ibang iniisip kundi pagsilbihan ang taong bayan.
No matter what. Kailangan natin ng leadership na kayang magsabi, no, alis kayo dito sa nakapalibot na mga gahaman. Itong mga hoarders, smugglers, nandyan lang palibot ng gobyerno. Mga kurakot. Pag walang strong leadership na mangulo magsabing no way, kung hindi nila magaya yung leadership style ni President Marcos Sr., huwag na po tayong aasa na magkaroon tayo ng rice self-sufficiency at bababa ang presyo hanggang 20 pesos. Maging realistic, practical lang po tayo.